Ayan, Richard Gordon, lumabas sa anino ng politika at bumira ng todo sa kay Sara Duterte. Nako po, mga supporters ni Sara Duterte, tiyak na masasaktan, no, sa sinabi niyang ito. Ano nga ba po ang dahilan sa likod ng mga salitang ito? Totoo bang tinanggal si Sara sa National Security Council dahil sa walang silbi ito? Alamin po natin ang buong kwento, mga curious. Una po sa lahat, mga ka-curious, balikan po natin ang mga pinagmulan ng isyong ito. No, dating senador si Richard Gordon, abay, para sa kanya, parang hindi napigilan po ang kanyang bibig nang dahil sa kanyang sinabing walang kapasidad si Vice President Sara Duterte na maging bahagi ng National Security Council. Ako po, hindi daw mahalaga ang kanyang presensya dito. At sinabi niyang unimportant ang papel niya sa National Security Council. Grabe naman po ito, no? At ito pa po, mga ka-curious, inakusahan niya si Sara na mas nakatutok daw sa confidential funds kaysa sa totoong intelligence. <laughs> Naku po. Aray naman, no? Siguradong maraming magre-react, no, ng mga supporters ni Sara dito, no? Dahil napakatindi po ng mga salitang ito ni Gordon. At tiyak na sapul na sapul dito yung mga talagang diehard supporters ni Sara, no? Hindi po natin alam kung ano talagang kanyang dahilan, no, sa pagsabi niyang ito, no? Pero tingnan po natin, no? May punto ba talaga si Gordon sa kanyang sinasabing ito? Sabi nga po ni Gordon, dapat ang mga kasapi ng National Security Council ay may kaalaman at karanasan sa seguridad ng bansa. Hindi po ito pwedeng basta ipasa lamang. Ayon nga po sa kanya, hindi raw sapat ang pagiging abogado para maging eksperto sa larangan po ng pambansang seguridad. Ang tanong nga po, no, sapat nga ba ang karanasan ni Sara Duterte para sa ganito pong sensitibong posisyon? Ano po ba sa palagay niyo, mga ka-curious? Sinasabi pa nga ni Gordon na pagiging bahagi ng NSC ay hindi po lamang tungkol sa pamumuno, kundi pati na rin po sa teknikal na kaalaman tungkol po sa mga banta sa seguridad ng bansa. Ayon nga po kay Gordon, ang pagiging bahagi po ng National Security Council ay hindi basta-basta. Hindi raw sapat na ikaw ay abogado lamang. Sabi niya nga po, kapag kukuha ka ng advisor, dapat mas magaling siya sa'yo para makapagbigay ng tamang payo. Ito pong sinasabi niya na si Vice President Sara, sabi ni Gordon, mukhang hindi daw fit sa posisyon. Tama po ba ito, mga kapatid? Tama ba na sabihin ito ni Gordon, no, sa kay Vice President Sara Duterte? I-comment niyo po, no, sa ating comment section upang malaman din po natin ang inyong pananaw patungkol po dito. No? Kayo na po ang humusga. Pero kung susuriin po natin, no, ang desisyon naman ng Pangulo ay mabigat din. No? Sabi nga ni Gordon, it's the President's prerogative kung sa tingin niya hindi makakatulong si Sara, siya ay may final say dito.
Well, ayan, no? Ang papel ng National Security Council ay talagang ang papel ng National Security Council ay talagang masalimuot at kritikal, no? Ang mga miyembro nito ay dapat na nagbibigay ng payo sa Pangulo tungkol po sa mga isyu ng terorismo, cyber attacks, at iba pang banta sa bansa. Yan po ang sabi ni Gordon. At ang National Security Council ay dapat binubuo po ng mga eksperto, hindi po mga politikong walang sapat na kaalaman. Po, napakabigat po ng mga sinasabi na ito ni Gordon, no? At kayo na po ang humusga kung ito ba talaga ay may pinupunto, no? Or may punto sa kanyang mga sinasabi tungkol po sa kay Vice President Sara Duterte. I-comment nyo po, no, sa ating comment section ng inyong pananaw. Well, kung ganito po ang kanyang pananaw, tila lumalabas na hindi nga talaga pasok, no, si Vice President Sara sa mga pamantayan ni Gordon, no, para maging miyembro ng National Security Council. Pero sa inyo po mga kapatid, no, sa inyo pong pananaw, sa inyo pong pamantayan, tama ba ang naging desisyon ng Pangulo? At hindi nga ba fit si Vice President Sara Duterte sa posisyon na ito? I-comment nyo po, no, sa ating comment section. No? At ito nga po mga ka-curious, no, mas matindi pa itong sinabi ni Gordon. Karma daw ito para sa kampo ni Sara. Ako, napakainit po ng gulong ito, no, pagdating po sa mga usaping politika, no? Well, bakit kamo? Kasi noong panahon nga po ni Vice President Leni Robredo, ganito rin daw ang ginawa ng Duterte administration. Tinanggal si Leni mula sa critical roles. At tanong po, bumalik ba ngayon ang ginawa nila? Ayan, so masakit nga pong pakinggan, pero ito po ang matinding buwelta ni Gordon, no? Kapag ang focus mo ay sa politics, ayon po sa kanya, ay hindi sa national interest. Ayon nga po sa kanya, kapag ang focus mo ay sa politics at hindi sa national interest, nawawala ang halaga ng posisyon mo. So sabi rin po ng mga taga-suporta ni Gordon, hindi daw dapat personalan ang mga ganitong desisyon. Sa halip po, dapat ang mga pinipili para po sa National Security Council ay ang may kaalaman at kasanayan, no, sa usaping pambansang seguridad. Well, ano po ba sa palagay niyo mga kapatid, no, mga ka-curious? Paki-comment po ang inyong pananaw patungkol po dito. So mga ka-curious, malinaw nga po na ang isyu na ito ay higit talaga sa personalan, no? So kaya ang tanong po, sino ang nagdidikta sa kay Sara? Si PRRD ba o siya mismo?
At kung ang loyalty niya ay hindi malinaw, paano siya magiging epektibong bahagi ng National Security Council? Ang mga tanong na ito po ay hindi basta-basta. Kaya na rin po ang sa inyo pong pananaw, sa inyo pong pamantayan ay makakasagot po sa katanungan na ito. No? Sabi nga po ni Gordon, ang mahalaga ay ang national security, hindi ang politika. Ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Sinasabi rin po niya na kung ang mga miyembro po ng National Security Council ay may bahid ng politika, nawawala ang tiwala ng publiko sa kakayahan ng council na protektahan ang interes ng bansa. Well, dagdag niya pa nga po dito, ang National Security Council ay hindi dapat maging laruan ng politika. Ang mga miyembro daw nito ay dapat na may malinaw na hangarin para sa kapakanan ng bansa. Well, kayo po mga ka-curious, no? Ano po bang masasabi niyo dito? No? Tama ba ang sinabi ni Gordon? O may punto rin siya, no? At ano kaya, no, ang maaring sagot dito ng mga diehard supporters ni Sara Duterte? Well, kung kayo po ay may pananaw din dito, maaari niyo pong i-comment, no, sa ating comment section. So yan po, no, talagang napakainit ngayon ang mga balita, no, pagdating sa politika, no. So bilang isang mamamayang Pilipino, mahalaga pong kilalanin na ang mga posisyon tulad po ng pagiging bahagi po ng National Security Council ay talagang nangangailangan po ng tiyak na kaalaman, no, karanasan at kasanayan, no, sa pambansang seguridad. Dapat, no, suportahan po ng mamamayan ang pananaw na ang sino man pong itatalaga sa mga ganitong tungkulin ay dapat may taglay talaga na kakayahan na lampas sa pagiging abogado o politiko. Well, ang desisyon po ng Pangulo ay dapat batay po sa merito at hindi lamang po sa personal o pampolitikang dahilan. Ang mga posisyon po sa gobyerno, partikular na po sa mga critical na ahensya tulad po ng National Security Council, ay talagang may mahalagang papel po sa kaligtasan at kaayusan ng bansa. Hindi po ito dapat maging batayan, no, ng popularidad o personal, no, na ugnayan upang magtalaga ng isang opisyal, di ba? Sa halip po, ang kwalifikasyon, no, at kakayahan sa usaping teknikal ang dapat na pangunahing isaalang-alang ng mga nasa tungkulan nito. Halimbawa na lang po, ang pagiging bahagi po ng National Security, no, or National Security Council ay nangangailangan talaga ng malalim po na kaalaman sa seguridad, no? Kagaya po ng kaalaman din pagdating sa mga banta tulad ng terorismo, cyber attacks at geopolitics, di ba? Kung ang isang individual na itatalaga ay walang sapat po na kaalaman at karanasan, maaari niyang hindi magampanan ng maayos ang kanyang tungkulin. Bilang isang mamamayan, alam naman po natin na ang pagbabantay po sa mga ganitong appointment upang matiyak po na ang bawat opisyal, no, ay may kakayanang protektahan talaga ang interes po ng ating bansa. Kaya, well, sang-ayon din po sa sinasabi ni Gordon, dapat manatili pong malaya sa impluwensya ng politika ang National Security Council.
Well, di ba, bilang mamamayan, dapat po tayong maging critical, no, pagdating po sa desisyon na maaari pong makompromiso ang tiwala ng publiko sa mga ahensya, no, na responsable sa pambansang seguridad natin, di ba? Ang National Security Council po ay dapat na mag-focus po sa technical, no, at eksperto na diskusyon, no, para po sa kapakanan ng ating bansa. At alam naman po natin, ang National Security Council ay dapat talagang manatiling isang neutral, no, na institusyon na ang layunin ay protektahan talagang bansa, no, laban po sa iba't ibang uri ng banta. Ba? No, na kapag ang mga desisyon po o appointment sa National Security Council ay naimpluwensya ng politika, naku po, talagang mawawala po ang tiwala ng publiko. Diba? Halimbawa na lamang po kung ang miyembro ng National Security Council ay itinalaga lamang dahil sa malapit niyang ka-close o karelasyon, no, sa isang leader o presidente o partido, ay talagang magkakaroon po ng tanong, no, kung para saan ang kanyang loyalty. Sa bansa ba o sa kanyang politikong kaalyado? Yan po ang maaaring maging tanong, no? At ano po ba sa palagay nyo, no? Ano po bang inyong pananaw? Paki-comment po sa ating comment section, no? Kaya mga issue po, no, sa ating pambansang seguridad tulad po ng terorismo, no, kaguluhan at cyber attacks ay hindi dapat po ikompromiso dahil po sa partisanong interes. No, bilang pong mamamayan, dapat po tayong magbigay ng diin na ang pambansang seguridad ay para sa lahat, hindi lamang po sa mga nasa kapangyarihan. Agree po ba kayo mga curious? Paki-comment po sa ating comment section. No? Kaya ang tanong po tungkol sa kwalifikasyon, no, ni Vice President Sara Duterte ay dapat talagang suriin batay po sa mga datos at hindi po sa personal na atake. Diba? Ang pananaw po ng isang mamamayang Pilipino ay alam naman po natin na dapat na nakatuon po sa pagtanong, no, kung paano magbibigay halaga ang bawat opisyal sa kanilang posisyon. No, kung may kakulangan man, well, dapat po itong punan, no, sa pamamagitan po ng pagsasanay o sa pagtatalaga ng mas angkop na eksperto, di ba? Ang kakayanan po ng sino mang opisyal na nasa isang mahalagang posisyon ay talagang dapat na suriin ng may pruweba. No? Halimbawa na lamang po, no, sa issue na ito, sa kaso na ito ni Vice President Sara Duterte, well, dapat masagot talaga ang tanong na ito. Ano ang kanyang karanasan at kaalaman sa larangan ng pambansang seguridad? Kung ang sagot ay hindi sapat, maaari pong hindi siya ang angkop na tao para sa posisyon. Pero kung may sapat naman siyang kaalaman, well, hindi siguro nararapat na batikusin siya. Well, ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Ano po bang sa tingin niyo ang sitwasyon, no? Or ang kakayanan ni Vice President Sara Duterte? Kaya niya bang gampanan ang posisyon, no? O hindi? Well, paki-comment po sa ating comment section, no? Kaya ang ganito pong mga pagsusuri ay hindi po dapat na nangangahulugang pag-atake, no, sa isang individual o sa isang personalidad, kundi po sa isang lehitimong hakbang upang matiyak talaga ang tamang tao ang nakaupo, no, sa tamang posisyon, di ba? Kaya sa ganito pong paraan, well, maiiwasan talaga ang posibleng maling desisyon na maaari pong magdulot ng kahinaan, no, pagdating po sa ating National Security Council. Kaya bilang mamamayan, dapat nating itulak, no, ang kultura at accountability sa ating pamahalaan, di ba? Kaya yan po dapat siguro, no, na pagtuunan natin ng pansin. Kaya ang interes po ng bansa ay talagang dapat na laging unahin, no, sa mga desisyon sa gobyerno. Ang pananaw po ng isang responsableng mamamayan ay talagang nakabatay po sa pagsusuri kung ang desisyon ng liderato ay makabubuti, no, sa sambayanan at sa pangmatagalang kapakanan ng ating bansa. Well, dapat po tayong manindigan na ang pambansang seguridad ay hindi po dapat maging laruang politika. Di ba? At ang bawat Pilipino po ay may tungkulin na panawagan para sa mas mahusay na pamamahala. Di ba? Kaya concerned po tayo dito, no? Dapat build up po natin ang ating curiosity pagdating po sa mga usapin na ito. So ang interes po ng ating bansa talaga ang dapat na maging pangunahing batayan ng bawat desisyon ng ating gobyerno. So ayan po mga ka-curious, ito po ang inyong pagkakataon, no, para magbigay po ng inyong opinion. Napakarami pong anggulo, no, sa isyong ito. Kaya mag-comment po kayo sa ating comment section kung sang-ayon po ba kayo sa mga sinasabi ni Gordon o sa naging hakbang ng ating Pangulo, no, upang alisin si Vice President Sara Duterte sa National Security Council. Tingnan po natin kung sino po ang mas maraming taga-suporta. Kaya mag-comment na po kayo sa ating comment section. At syempre, huwag po natin kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe po sa ating channel at i-click din po ang notification bell para po lagi kayong updated sa mga mainit na balita at usapin. See you po sa susunod nating video.